Kita ko na yung merienda natin.
Yan.
Ito ang Sprite, idol.
Ayun, Sprite. Ala, wala tayong basong dala.
Na hindi nakadala.
Dala ng baso.
Ay, walang baso mga idol.
Tinapay! Ayun, uy, may kanin pa, uy.
Yun, may kanin pa mga idol. Ito ang pulutan ng mga idol, oh.
Panghapunan na to. Ito, panghapunan na yan.
<laughs> Oo.
Eh, ano na, ilagay dito. Ito yung merienda lang yan. Tinapay, Idol Jurek.
Sada ko lang bukas.
Ah, sarap ng tulog ni Idol Jurek at saka ni Idol yan yan ah.
Payat lang itong 20 ka bukod. Payat lang 20 ka bukod.
Nakanganga pa si Idol Jurek.
Marami talaga dito, idol, marami.
Ay, grabe. Sobrang rami. Dito ako noon. Pamalo pa kami. Diyan lang kami, oh. Diyan lang.
Diyan lang.
Oh.
Marami din lang makuha niya.
Na, grabe, oh. Isang balde. Sobra pa.
Ito.
Oh, sobra pa isang balde.
Sana marami, mayroon pa.
Sana marami, marami.
Yun o, mahibas-ibas na doon yun.
Sana kung walang nakadayo dito, sana marami pang mahuli natin.
Mahibas na doon.
Kung may dayo na dito, oh.
Ah, pasortihan na lang.
Malaman mo lang kung yung may laman, yung pagbutas na may laman, yung bunbun niya may tabon pa.
May takip pa yung ano niya.
May takip pa yung ano niya, oh, may butas niya.
May takip pa daw yung ano mga idol, mga butas, may takip pa daw.
Pag mahulihan na, wala na yung takip yung butas niya. Oh, doon mo malaman.
Naka ano na lang, nakabukas na lang.
Nakabukas na lang lagi.
Yun, malalaman yun. Linawin natin mamaya mga idol.
Malaman yun mamaya.
Kaya merienda muna tayo. Yun, simula na si Idol Jurek oh. Idol Jurek, hindi ito mahihilo Idol Jurek kasi maglalakad tayo sa may buhanginan.
Diyan na.
Walang hilo.
Walang hilo. <laughs> Oh, bakit? Sobrang sa pagtulog. Oh, nakulangan sa pagtulog.
<laughs> Nakulangan pa sa pagtulog.
Ah, kulangan siguro mga idol.
Yun.
Nakatulog si Idol Jurek kasi mahina yung bangka.
Oo.
Kung malaki yung sinakyan namin, hindi yan makatulog.
Oo, ay, madali lang magdating.
Kanina pa man nagdating dito.
Hindi natin sinakyan yung malaking bangka mga idol. Yung sa ating bangka kasi
Yun ang matulog mga idol. Saglit lang yung
Ano?
may inaayos doon, may inaayos.
bangka.
Kaya ito muna kay Idol Lito. Itong bangka na to mga idol, kay Idol Lito ito.
Ah, mga idol. Ah, si Idol Jurek napasulong na. Ah, may bas na doon oh. Oh. Ah. Ah.
Init kayo dagat, init kayo.
Sana marami tayong mahuli. Sarap kasi ulamin yan. Semantis or magtaha. Meron, idol, meron. Yun, idol. Meron na siyang nakitang ano, butas ng semantis. Idol, tingnan yung butas. Sana, idol. Sana. Oh, yun.
Yan.
Yan ang butas, mga idol. Oh.
Oh, gamay lang butas ha.
Ito. Yan ang butas ng semantis.
Ah, dalawa. Laki yan mga idol, maglaki.
Laki yan, mga idol.
Maglaki.
Pag tanggalan ng ano.
Ah, tingnan mo idol ha. Para nagkabutas na itong isa.
Mga idol.
Laki ito mga idol, maglaki.
Hmm?
Maglaki itong butas na to. Ito, dalawa talaga to. Sa may tabon pa. Yan oh.
Ah, yun oh.
Yun.
Yan. Ito mga idol oh.
Ano?
Oh.
Ah, naglaki oh.
Oh. Laki yan mga idol.
May laman yan doon, no?
Oh, mayroon na yan idol.
Sure ball yan. May laman yan.
Dalawa. Dalawang laman ito. Pero lukato na to mga idol kung asa ni Rombo yung bangag. Tanawa mga idol. Kung dinukot ang mga butas mga idol oh, kung saan papunta.
Pero dinukot na mga idol.
Ito, papunta doon mga idol oh. Doon papunta. Eh, kanilang una din gahi.
Meron, meron idol, meron.
Oh. Mga idol. Kunin ko na yung isa. Ito na.
Yung lagyan ng Idol Jeric.
Ang lagyanan idol Jeric. Yung isa oh, nagtakbo pa oh. Yung ito, oh, ito. Yun, ito, laki.
Lagi, laki. Lama, wigi. Aw.
Ito ang laki.
Yung isa.
Oh, doon pa, sa ilalim pa.
Nalakanin.
Na.
Kanin. Sige.
Di ko alam nagbunggo na. Ah, malayo pa yung isa nito. Tingnan mga idol, yung butas.
Okay. Lagyan ng ano.
Laki mga idol.
Idol Jeric, ilagay mo yung ano. Lagyan ng tubig. Lagyan mo tubig. Sayang, mabinta to mga idol. Mabinta.
Asa Ang kain ni. Lain ni kita tabunan yung butas.
Kahuli ng isa mga idol.
Yun, kahuli na isa.
<laughs>
Yun, ganitong ano doon, no?
Ha?
Ganito ma, ano, hindi ma.
Oh.
Idol Jurek, ma ano na yung tubig doon sa ano?
Doon sa ano, idol. Ang kanin natin.
Para mawala yung butas nito. Tabunan niya kung di masundan siya. Kailangan masundan lagi ba? Wala. Parang hindi na to.
Lagyan ng tubig doon.
Malayo na mga idol oh.
Ayun na mga idol. Oh.
Tingnan lang natin kung ito ba.
Doon pa galing. <laughs> Pupunta dito.
Punta dito.
May butas pa, idol.
Ewan ko kung ito ng butas niya. Baka nawala na yun. Oh, badye yung kwan. Laki pa yung nahuli natin, di ba? Yung kutsilyo mo idol, kunin mo.
Dol, kutsilyo doon. Matakot ako dito na ano.
Grabe. Dito naman sa kabila. Ah. Malaki yung kanina. Pero itong kwan, sa lanan.
Kuha dol, kuha to, dol, kuha sudah nang.
Doon na, idol. Ay, huli na naman mga idol.
Ito mga idol oh.
Yun.
Oh.
Patay, titiktan.
Ay, wala.
Ha?
<laughs> Wala. Lain ang sanay nga ni kung rasa. Di ba? Gusto na ko ang panikaw.
<laughs> Hindi ka matakot, dol.
Wala dol, sanay na.
La, la.
Di kay mapilo to pa ni ron.
Dali, dali.
Oh, di ka pitik na ikado ko pitik niya na oh. Mo kuan ra si mo ha. Oh. Ay bayi laki mo ni laki.
Ayan mga idol.
Dalawa na.
Uy, dalawa na.
Idol Jurek, matamaan ka.
Marunong hindi ka makahuli.
Siya lang marunong yan mga idol, hindi kami marunong. Takot kami.
Takot sila mga idol.
Idol Jurek, ang lagyan na natin.
Oh.
Ay, dalhin.
Dalhin mo rin.
Parang bako. Parang bako yung kamay.
Grabing hibas mga idol. Grabe, sobrang hibas. Oh.
<laughs>
Wala, parang winala ang butas nila. Oh. Pero yung tabon doon. Hindi ba na kayo? Tabon niya. Ilang tabon.
Yan na mga idol. Huli na naman.
Huli yung isa mga idol, maliit lang. Maliit kasi yung butas. Ito mga idol oh.
Maliit.
Bag. Dakpa dol, di na makapaak na.
Tigbason.
Ayun.
Ito mo, Idol Jurek, dito. Yan.
Takas. Mga idol, may nakita na namang butas. Jurek, nagpaglagyanan.
Ito dalawang laman ito.
Layo na ni Jurek. Saan, saan?
Yan.
Ah.
Yan. Oh.
Mga idol oh.
No. Palakihan natin butas mga idol, yan oh. Ang butas niya oh.
Yun, malaki, malaki yan.
Oh.
Sana
Oh, malaki, malaki.
Laki.
dalawang laman.
Sana dalawang laman. Saan kaya ito papunta? Sa bukid siguro mga idol. Makakay gabay diri ah. Kay bumabol siya.
Nakita ko doon. Kami idol, habang nag-uhukay si Idol dito. Tingnan natin dito.
Mga idol, <laughs> napalubog ng muka.
Kini Idol Jurek ah. Idol Jurek, oh.
Lalim mo si butas.
Malalim ang butas mga idol. Grabe kalakas magtawon mga idol. Kasi dalawa sila.
Yan, butas na mga idol. Lagyan natin ng
Abot ni dito.
Si Idol Andrew mga idol, nakahuli, nakakita rin siya ng butas doon. Yan ah.
para pagkatapos mga idol ito na naman yung
Nilagyan niya ng ano, marker para madaling mahanap.
so, maganda mga idol na tayo yung maghukay kasi hindi natin alam. Idol ito, expert yan, kaya ako, nakakata na.
Grabe.
Ito sa ano.
Taga paliog mga idol. Taga mawagtang ang ulo kung isagad yun.
Grabing lalim ng butas. Ano? Mga idol, may nakita naman si Idol Andrew doon. May nakita naman. Lagyan na naman ng marker. Itong isa, hindi pa nahuli.
Yung isa hindi pa nahuli.
Grabe kalalim ng butas.
Malalim ang butas mga idol.
No? Malaki kasi, malaki. Kaya ang butas niya malalim.
Hindi ka magtaba ng buwang eh.
Wala na. Yun.
Huli ko na yung isa.
Yun na dukot mga idol. Thank you, thank you, thank you.
Sana dalawa ram. Sana dalawang piraso ni.
Huli rin. Uy, pero grabe.
Grabe nga.
Lalim kasi yung butas mga idol.
Dami mga butas.
Malaki idol, malaki.
Laki kunti. Gadag-dag ko sa ganiha. Eh, dalawa na. Nag-abot na.
Dalawa, dalawa.
Ha?
Yung isa, na huli ko na ang usa, yung na ano na, kapkapan ko na.
Ganun, idol, diretso, ganun.
Ganan idol.
Ganan mga idol.
Parang ano to ng bako.
Ganan, ganan.
Grabe ka lalim mga idol oh.
Dito, dito, dito. Yung kanin, yung kanin. Yung kanin, ano.
Yung kanin dito ano mo. Ito na, ito mga idol, laki.
Oh.
Yun.
Ito ang laki.
Yun.
Yung isa ito.
Isa pa.
Hinawakan ko na pero ayusin natin parang
Dalawa kasi mga idol, dalawa.
Apat na piraso na tayo.
Dalawa.
lalong nagpailalim ng lolo. Ito na mga idol, nahawakan ko na yung baji.
Yun.
Ito ang baji mga idol, kulay pula.
Yun,
Yun.
Yun.
laki-laki.
Okay. Yun, huli. Baji. 5 piraso na tayo.
Limang piraso na. Uda. <laughs> Doon mga idol.
May 5 piraso na.
Meron pa. Meron pa, dalawa nakita ko.
Ito pa, may butas pa dito mga idol.
May 5 piraso na. Ano? Yun. Tas may ano pa. May butas pang nakita. Ah, yung may mga marker na kahoy, nusok.
Oh. Yung lagyanan idol Jeric.
Yan.
Ito, kinuha ko na.
Dalawa, dalawa.
Ito na mga idol. Yan.
Yun, maliit.
Oh.
<laughs>
<laughs> Maliit.
Maliit na idol, maliit.
Sana may kasama pa. Tingnan ko lang.
Maliit.
Ah, puro may butas pa.
Anim.
Baka yung isa nagtakbo sa unahan.
Anim na piraso na.
6 na tayo. Idol, naka-6 na piraso na tayo. Saglit lang. <laughs> May isang butas kasi may idol, dalawang laman. Yung iba, isa lang laman.
Isa na lang may nangawil na siguro dito.
Marami siguro nanguha din dito. Ah, ito pa idol, di pa tapos. Naghukay pa si idol dito. Sana mahuli. Sana dalawang laman.
Sana dalawa.
Yan na.
Nakuha na.
Wala.
Malaki doon.
Malaki dul.
Nadali na mga idol, nadali na.
Ito na mga idol. Laki.
7 piraso na mga idol. 7 piraso na Idol Jurik. Oh, kukuha mo na.
Ay, napay ba idol?
Ha?
Napay ba iday?
Napay ba?
Oh, meron pa.
Kusar ko pinadara.
Dalawa.
Pangwalo.
Salamat, dalawa.
Dalawa.
Ito mga idol ang baji.
Yun.
Okay.
Kay.
Dami na.
Siyam na, siyam na.
Ang tubig.
Tubig. Ilang piraso na walo?
Walo.
Walong piraso na.
Walo pa lang, wala, walo.
Hanap naman tayo mga idol.
Ay, wag mong maraming damihan, idol. Kunin mo ano. Ayan, mga idol, hanap na naman ng ibang butas. May 8 piraso na tayo. <laughs> Wah, hindi tayo nabigo sa pagpunta natin dito mga idol. Ah, sarap yan mga idol. Masarap yan. Ah. Mga idol, may nakita si Idol Jurik. Si Idol Jurik nakita mga idol. Yan.
Ah, siga ni idol yan yan. Hindi nakakita ng butas.
Ako lang wala nakita ng butas mga idol. Si Idol Jurik nakita. Sana may laman idol.
May laman.
Kinaitabon. Ano ba yun? Narito to ba?
Ano?
Tuyok.
May nahuli kami, nakuha kami mga sales. Yan.
Ano mga idol, way ligtas ni mga idol. Kaya walang kadagat-dagat. Uy, uy, mabilis dito.
Grabing hibas ay. Gabi na kami makauwi nito mga idol. Ah. Bangka namin na hibasan. Ano? Asan, grabe kalayo ng ano.
Marami na bang bato? Ano mahuli?
Yan namin ang mga sales din. Idol, malapit na mga idol.
Oh, surot na daw.
Tignan mo dyan, Idol Jurik, baka maglabas dyan. Oh.
Labas niya diha. Lihis ah.
Eh. Putas sa to. Eh.
Nagyat dol. Sugod ka Hmm?
Kuha ni sila, muliban ni sila. Muliban ni sila. Direk bantay dire. Pagkitambang ni.
Ano doon? Butas? Yung mga idol, may nakita akong ano, butas. Yung mga idol, oh. Yan. Kita akong butas mga idol.
Is ka to dako to mga idol Joric.
Idol, sana di mawala sa ano, butas.
Na.
Sayang yung nakita ni Idol Joric mga idol. Nawala ang butas. Yun mga idol, nakuha na. Yung kanina yung isang dalawang butas doon nakita namin, hindi nakuha. Sayang.
Dalawang butas hindi namin nahuli kanina mga idol.
Nawala ang ano.
Kain mo na yun.
Ito.
Isang piraso lang siguro laman ito. Ay gamay ramay ang tabon. Ah! Tagaliog mga idol.
Yan.
Munti pa nakabitaw. Ito mga idol. Babaji.
Yan.
Ah.
Init.
Babae. Babae na, babae.
Meron ba?
Tingnan ko lang kung may kasama pa.
Ah, ito. Nilaw.
Milaw.
Mga tama ka, malam kaya.
Parang isang piraso lang.
Anim na idol, anim na.
Ang dami na.
Anim na. Oh, anim. Siyam. Siyam na piraso na idol. Anim. Siyam pala. <laughs> Siyam na piraso na idol. Siyam.
Patay, matumba.
May laki kasagaran.
Sa ano, anong kulay ng laki?
Kanila, manay baje, kani. Kani.
Mani babae babae.
Oh, manay babae. Kani manay laki na. Lain siya kulay. Ah, laki ah.
Siyam na piraso.
Abay, kuwahon. Ano yung babae?
Yan, uwi na.
Bibi.
Siyam na piraso lang nahuli. Yan ang araw, palubog na mga idol.
Siyam piraso lang mga idol nahuli. Yung iba kasi hindi natagpuan yung ibang butas.
Natabunan nila mga idol.
Uwi na.
At mo ito may ibang.
Na. Uwi na.
Mga idol, uwi na.
Ah. Araw, malapit nang mawala ang araw. Yan na mga idol.
Diyo.
Yung mga idol, binili ko ito mga idol para walang lugi sila.
Pastor, tatagay sa mundo ng mga singka.
Binili ko ng 3K. Para tag 1,000 silang tatlo. Ni Idol Joric at ni Idol Lito. Tapos, lulutuin namin mga idol. Tapos, kami rin yung kakain. Yung mukbang mga idol. Mukbang ng semantis.
Sarap yan, masarap.
Eh, Semantis yung nagluto mga idol.
Idol, mga idol.
Masaya pala ng luto niyan.
Sarap yan, idol.
Idol.
Pinakurot.
Kaya idol.
Kurot.
Yan, ito si Idol Joric mga idol.
Kurot. Ah! Wala lagi. Hindi pa naluto. Pinakurot yan.
Kaon ba makuha?
Malungkot dahil hindi pa nakain.
Yun, idol. Lito.
Idol.
Idol Joric. Yan.
Idol, nakasalang na.
Yan.
Ang bango.
Parang nagugutom na mga idol.
Ang bango mga idol.
Idol, idol ba? Idol,
Luto na idol, luto na.
Ito na, luto na.
Okay.
Magtira ka ng ano sa'yo.
Sarap naman yan.
Ako nga dyan.
Wow, kasarap mga idol.
Saan pala ako? Sa mukha mo, magkain. Kain ko. Perfect.
Dapat si Idol Joric ang nagluto.
Kasi siya ang may birthday.
Bukas, birthday na sa eskwelahan pa ng birthday doon. Pasok man ka.
Okay.
Amoy pa lang mga idol, masarap na.
Sulong na mga idol, sulong.
Alien mga idol, alien.
Kani ang nagluto. Kani, masarap na.
Saba ha. Saba-saba na.
Ito lang.
Ah, ang init. Ah, ang init idol.
Nakuha. Ano
Pero sarap.
Masarap mga idol.
Asa ko dito magdede.
Hmm?
Di ba na ako marunong magkarton? Paano to tanggalin?